Ano, good morning.
Morning po. <laughs>
Kala ko di sasagot. Tara, update tayo. <laughs> Nilalabas ay papel eh. Uy, ang ganda niya na.
Ito yung kapatid ng ano.
Ah, malaki na. Yung dati.
Di, iba to.
Iba ba yan?
Kapatid nila. Kapatid nila.
Ah, kapatid na Oo, ah.
Di ba nabenta yung dalawa? Yung import line. Yung tatay.
Babae.
Babae po.
May papel, oh.
Babae. Ayan po yung papel niya.
Ayan, may vaccine pa, ah. Bet talaga, oh.
Ayan yung papel.
Ayan.
Babae po. Magpa 5 months.
Magkano na lang, kuya?
13.
13 na lang.
Apo.
Negotiable pa.
Nego, basta subscribe.
Basta subscriber natin.
Si Ate Ann.
<laughs> Yon. <laughs> On and ride and roll.
At saka lang.
<laughs> Yeah. Eto, may chihuahua tayo.
Nakuha na.
Ay, nakuha na.
Nakuha na.
Ganda. Ay, sorry. Ay, ito, pusa na.
Ito, Persian.
Uy, ang ganda.
Ganda na.
Hala, ang cute na mukha.
Ganda ng mukha niya.
Oo, umiilaw yung mata nito.
Ah. Babae po.
Nakapikit. Ang lambot.
4 months. Siyempre, dapat lagi malinis.
Oo. 4 months lang yan, babae.
Oo. 7.5.
7.5 lang, oh. Ganda.
Na ano na to? Pinareserve na to, Ate Ann.
Ah, reserve na isa. Oh.
Ito, choco.
Shih Tzu Choco. <laughs>
Ayan po. Babae at lalaki po, Ate Ann.
Oy.
3 months. 3 months.
Oh, yan, 3 months, ah.
Sa babae po, 7.5.
Sa lalaki, 7 lang.
7.
May vaccine na, no?
Meron po, may bakuna po. Tatlong deworm, isang bakuna.
Ay, ayan.
Ito po lalaki.
Ayan, bet talaga.
Ganda nito.
Ay, ang ganda rin nito.
Mga princess po, mga princess sila.
Kaya pala, oh.
Mga princess na doll face. Oh.
Ganda ng mukha.
6'5".
6'5 lang yan, babae.
Lalaki po.
Lalaki. <laughs> Eh, 6'5 ah.
6'5".
Ang ganda.
Ito maganda, ate.
Ganda nito.
Uy, ang ganda nga.
Lavender.
Lavender, no?
Lavender orange. Oh.
Hello.
Pati mata, lavender.
Ang ganda.
Ganda na.
Mestiza ba to?
Lalaki po.
Ang ganda.
Ah, ganda. May papel to.
May papel yan?
Oh, may papel.
May PCCI.
Apo, ma'am, pwede po. Ito po yung papel niya. Jeff, makisuyo yung lalaki. Makibigay kila ma'am.
O, ayan ah. Ano ng papel ng Shih Tzu natin ah.
Na lavender, orange.
Ito.
Ito po yung bakuna.
O, ayan. May vaccine na. May deworm pa.
3 months po.
Magkano?
10.
10 lang.
Nego, nego.
Nego pa ah.
Ganda niyan.
Ang ganda. Ito rin?
Ayan po yung ano. Ito yung ang tatay nito eh, Choco. Ang nanay, black.
Mm.
Babae po, 4 months. Kaya ang kulay niya, oh.
Ah. Oo.
Black, black choco.
Ang ganda, no?
Ano lang po to? 5,000.
5K lang yan.
Oo, back, ano, sa bed.
<laughs>
Sa bed to, sa bed.
Oo, meron din, no?
Oo.
May vaccine siya, guys.
Ito, ayan.
Mga ka-ride and roll, may vaccine.
May bakuna. Ito maganda, oh. Ang liit ang mukha niya.
Ito.
Akala mo platito lang.
Ang cute naman niya.
Di ba?
Ala, <laughs> parang ganun lang yung mukha.
Akala mo artista. Di ba ganun ang mga artista?
Oo, maliliit ang mukha, ano?
Parang ikaw.
Ah! <laughs> Babae ba to? <laughs> Ah, lalaki.
Lalaki. 5 months po, 5 months.
Ayan ah, 5 months ah. Ang ganda, no?
Ganda no?
Ang liit ng mukha.
7.5, Ate Ann.
7.5 na lang. Negotiable pa naman yan.
Oh, basta ano.
Basta subscriber natin yan.
Ni Ate Ann ng Sakalam.
Yeah. <laughs> Oy, thank you ha, Boss Mike.
Sakalam.
Thank you, thank you.
Thank you, Ate Ann.
Pag makapal ang balahibo, tapos hindi mo na alam, ang tawag na nila dyan, domestic long hair.
Ganda, oh.
Kasi ganito yan. Para maging Persian siya, kailangan yan. Ganyan lang ang maximum ng Persian. Or mas liit. Ngayon ang balahibo makapal. Pero dalawa pala Persian.
May pattern to ah.
Yes po, para po siyang marble, parang Bengal, gano'n.
Ang Persian, gano'n no? Babae, lalaki.
Lalaki po.
Ayun o.
Ilang months na to?
Yan, 5 buwan na po, kompleto po bakuna niyan.
8 months po, male.
Ganda.
Ayun o. Nakita mo yan? Persian yun, bale. Na may halo na. Ito, Persian na tinatawag na doll face.
Doll face.
Pag gumaba ang puso. Pag may mukha, doll face.
Doll face. 6'5" po, negotiable.
Yun, mura lang ah. 6.5 na lang.
Kaya sinesendan kita, tapos tignan mo naman.
<laughs>
Tapos ang gawin mo, bukod doon sa sinend ko sa'yo, punta ka sa Wikipedia para sa Ragdoll, alam mo kung paano nalalaman?
Description na.
Hindi. Ang ragdoll, pag dinampot, hindi.
Sa balahibo?
Pag dinampot mo ang ragdoll, gagano, no?
Ah, ganun? Talaga?
Ang ating
Kaya pag hindi gumagano,
Parang ganyan.
dalawang kaliko.
hindi. Para mawawala ng lakas.
Kaliko din to?
Yes po.
Ganun ang ragdoll.
Medyo light color siya.
Oo nga eh. Ang ganda. Oo nga. Oo. Ganun, pinahawak na sa akin. Mukhang uuwi ko na. <laughs>
<laughs> Ito po ang ating flat face.
Oo, ang ganda.
8K po silang dalawa, negotiable pa naman.
Dennis, uwi na raw ni ano.
Ay, ang bait naman nito.
Mahilig sa pusa yan.
8K din to.
Kung
<laughs>
Di ba mahilig ka sa pusa?
gusto niyo po ng malaro, ito kunin niyo. Kung gusto niyo po ng tamad, ito po kunin niyo.
Eto.
<laughs> Magkapatid po sila.
Oh, ang ganda.
Parehas po 3 months, female.
Negotiable pa yan.
Yes po.
Ang ganda. Ay, nanggigigil na naman ako. Ang ganda ng mga pusa.
Ayan lang po ngayon ang available natin.
Ah, tatlo na lang available ni Luella.
Yes po. Thank you po.
Kontakin nyo na lang po siya kagad dito. Ayan, ang ganda. Thank you, Luella.
Thank you po.
Shout out yung may crush kay Luella. Diyan. <laughs>
<laughs> Kung sino man yan, PM mo lang ako. <laughs>
Ayan. British short hair?
Hindi, exotic.
Ah, exotic.
Exotic.
Uy, ang ganda ng mukha nito. Oh, sino? Babae ito?
Opo, babae.
Ah, pure breed naman siya na breed, ano.
Exotic po.
Pure exotic, ano.
Pure exotic.
Ang ganda, oh. Ayan. Ilang months na po yan?
3 months, ma'am.
3 months pa lang. Magkano po bigay natin?
22 po. 22K po, ma'am. 22K.
Pero negotiable pa yon. Ang ganda. Negotiable pa. Ay, ang lambot ng mukha. Naku, ang cute pala ng ganyan, ano. Ayan ang pure, ano, exotic. So, ito pong katabi niya.
Di, ma'am.
Ito pong isa.
Yan po, ma'am. British po. British short hair.
Ah, British short hair. Pure din po ito.
Opo, pure din po.
Ayan, oh. Babae po ito.
O, babae po, ma'am.
Itong isa po, ay, itong isa lalaki.
Lalaki po yan, ma'am. Lalaki. Opo.
Anak niya po ba to?
Hindi, magkapatid po sila, ma'am.
Ah, magkapatid.
Opo.
So, lalaki din. Magkano po bigay natin? Dun sa parehas ang price.
22K po. Oo, parehas lang.
Ito, 22K din pala. Ganon din ang edad niya, kuya.
Hindi po, 3 months. Ito pa 7 months.
Ah, ito 7 months. Ang cute ng mukha, ano? Itong British short hair natin.
4 months po, ma'am.
4 months pa lang, no?
Opo.
Babae ba?
Babae po, babae.
Babae. Magkano po sa British short hair natin?
15K po, ma'am.
Ayan, lalabas si kuya. Naku, ang ganda. Oh.
Ayaw pa picture.
Baka ayaw niyang ano, dito na lang natin. Ang ganda na mukha, oh. Alaga niyo po to.
Opo, ma'am.
<laughs> Taga saan po kayo, kuya?
Sa Pampalay po.
Sa Pampalay. Ayan, ang ganda, oh. So, 22K. 22K din po siya. Yung British short hair natin is 15K, no? Babae po ito, ah.
Ma'am. Opo.
Oh, ayan. Sir, contact number na lang po.
0945-744-0151.
Kuya, ano po pangalan niyo?
Bor. Bor.
Bor. Yan, Kuya Bor. Ayan, kontakin nyo na lang po if interested po kayo sa pure exotic ni Kuya. Ayan. Salamat po, Kuya. Thank you.
Thank you po. Ay, oo.
<laughs> Oo nga.
Wala. Ito na lang.
Ay, ito. Para dito lang tumingin.
Tignan ginaganyan kasi
Ayaw, ah.
ayaw, ma'am eh.
<laughs>
Pero pag ginaganyan ko sila, active po yan pag ganyan.
Oo. Marami lang nakikita, no? Ning, ning, ning. Ayun. Ayun, tumingin na, Kuya.
Siyempre, good morning, Boss Dennis.
Morning, good morning.
Oh, good morning.
<laughs> Ito, may Shih Tzu tayo.
Bata pa to ah.
Oo.
Ilan ba na yan?
3 months na yan.
Ah, magsi 3 months na pala yan.
Oo. Princess type lang siya.
3 days sa ilang?
Puro lalaki.
May vaccine na siya sa deworm.
Deworm lang eh. Kayo na lang magpapatuloy nyo na lang.
Deworm lang. O yan ha, malinaw yan ha.
Ito, may ano naman yan, may card, patuloy nyo na lang.
Oo, magkano dyan?
3.5 na lang.
O, 3.5.
Fix na tayo dyan.
<laughs> Kaya mura, 3.5. O yan, kaya na magpabakuna dyan.
<laughs> Makukulit yan.
Ayan, 3.5 na lang yan ha.
Ito mga pusa natin.
Dami mong dalang pusa.
Oo. Persian. 3 months pa lang to.
Persian.
Oo, 3 months. Babae.
Magkano dyan?
Bigay ko na lang 5K.
5K. Oh.
Tapos sa Himalayan natin. Puro.
Parehas Himalayan yan.
Oo, magkapatid lang yan.
Parehas Himalayan.
Babae lahat. 3.5 na lang.
3.5. Oh, yan, <laughs> 3.5 na lang Himalayan.
Gaganda niya, no?
Napakababa magbigay talaga ng presyo nito si Kuya Dennis eh.
Tapos, Siamese natin.
3.5 na lang. Eto, wala ako, mababa rin to. <laughs> Oo, 1.5.
1.5. <laughs> Babae pa lahat.
Oo, 1.5 na lang.
<laughs> 1.5 yan.
Sabi.
Oh, magaganda mata.
<laughs>
<laughs> Itong Persian natin.
Ginger ba yan?
Oh, Persian. Babae rin.
O, dyan magkano?
3.5.
3.5. <laughs> O, ayan, 3.5 ha, Persian.
3.5 <laughs> lang yan. Ganda niya, no?
Oo.
Oh.
Meron pa, kuya?
Oh, ito.
Dami palang dala ni Kuya Dennis yun.
Meron tayong Himalayan Siamese.
Mick!
Make.
O, Himalayan.
Himalayan Siamese yan.
Pakita natin, pakita natin.
Ayan.
Magkano dyan, kuya?
Pag dalawa kunin, bigay ko ng 6K. Pero pag isa, 3.5.
Wala lahat.
Babae. Ito lalaki, babae ito.
Pares ba yan?
Pares na yan. Ito, baka buntis pa.
6K na lang yan, dalawa.
Oo, oh, 6K na lang.
Meron pa, kuya?
Wala na.
Ayun, may shoutout ko ba?
Shoutout nga pala sa bumili ng pusa kagabi. Salamat po.
Yun, kagabi. Thank you kay Dennis, ha.
Salamat.
Thank you, thank you.
Hanggang dito lang tayo kay Sir.